Okay guys, good morning. Nandito pala tayo ngayon sa tinatawag na mangrove sa Boracay. Ayan yung mangrove o tawag dito sa mapa ng Boracay are Dead Forest. Yung totoong mangrove nandun, pero ito nilagyan nila dito ng tulay-tulay para kung saan makapasyal-pasyal ka pag dito ka sa Boracay. Pinupunta nito kasama sa land tour. Pero yung napansin ko lang dito, pagdating mo dito sa baba, tulad niyan, ay maraming bagungon. Kung ko tawag sa inyo dyan, yung bagungon, yung parang shell. Yan, madami. No? Dati hindi ito kinakain kasi nga may mga bahay dito dati nakatayo. Kaya dinimulis ngayon. Ang daming bagungon mo makikita dito sa baba. At maraming talaba. Ayun, talaba. Kaya yung plano, ayun, sa puno na yon <clears throat> napatay, may mga talaba. O ayun guys, may ano, duko na ibon. So, ibig sabihin marami pang species dito ng ibon. Pero ito talaga yung pinaka-target ko na kukunin pag wala akong biyahe. Ngayon kasi may biyahe ako eh. Yan, yung talaba na nakadikit at yung mga bagungon, ayan. Ang daming bagungon guys. Hindi nila ito pinapansin, no? Pero malinis naman yung tubig dito kasi yung tubig dito ay pag high tide pumapasok, pag low tide lumalabas. Ngayon po low tide, no? Kaya kitang-kita mo talaga na maraming makukuha dito na bagungon. May nakita pa ko dito yung mga alimango. Ayan, may mga maliliit na isda, oh. At saka sugpo. Okay. So ayan yung view guys. Yan. Ito yung mga mangrove. Magsisigla ng mga mangrove. Yan. Green na green. Pero nga sabi nga, pag may mangrove, may pakinabang yan. Tulad na lang nakikita natin na ayun oh, maraming bagungon guys. Ah, yung talaba oh. <clears throat> Yung kilo ng talaba dito sa Boracay ay umaabot ng 90 pesos to 100. Pag sa mga seafoods, umaabot ng more than 100 to 200 yung seafoods, yung talaba. Pero ayan, pag kinuha mo, libre. Hindi ka na bibili. Ayan oh. Yan. Yan nakadikit sa puno. Talaba yan. So what if kaya nalagyan mo dito ng talaba shell, ilalagay mo dyan, so tutubo rin yan. Okay. Yan yung mga tinanim na mga mangrove ng mga estudyante dito. Konti lang yung nabuhay. Dami talagang bagungon. Kahit saan ka pumunta dito, madami.
Yan, ito yung isang project ng, hindi ko alam kung part pa to ng Tanduay o kaya <laughs> part na to ng LGU yung gumawa nito. So ginawa nila parang plaza. Continue pa sana dyan, no? Paikot. So bali siguro nawalan sila ng <laughs> budget kaya dito na lang. Pero nga may pakinabang. Ang daming bagungon. <clears throat> Ewan ko kung anong tawag sa inyo sa bagungon na yan. Suso o ganun. Pero ang dami. Ayan oh. Ang dami. Ayan oh. Kung makikita niyan. Ayan guys oh. Ayan oh. Ang daming bagungon oh. Ayan oh. Ayan. Ayan, dami oh. Libreng ulam na yan. Yung karaniwang luto nito, hinahalo sa tambo. Yung kawayan. O kaya gagataan mo na lang. Pwedeng pwede na yon. At saka mayroon kang makikita na mga maliliit na mga alimasag. Hindi po yun alimango. Pero meron ditong alimango din, maliliit. Yung mga malalaki siguro, dyan yan sa mga puno, sa may mga butas. Ito guys, ang dami talaga oh. Ayan oh. Ang daming bagungon oh. Libreng ulam yan. Ayan oh. Malinis naman to guys kasi yung tubig dito pag high tide nga labas, pumapasok, lumalabas. Kaya malinis to. Pag may time lang ako, ubusin ko talaga to kuha. Yung mga bagungon na to. Yan. So kita-kita mo pa rin yung mga puti na yan, no. Yan yung buhangin talaga ng Boracay. So ibig sabihin yung putik nito mababaw lang. Yan. Dami talagang bagungon. Dito din sa kabila, oh. Ito din, oh. Dami, oh. Ayan, oh. Dami talagang bagungon, oh. Ito yung pinaka-paborito pag hinalo sa tambo, oh. Pero syempre, pipiliin mo lang dyan yung mga malalaki. Dito yung malalaki, oh. <coughs> Yan, dito na side. Yung mga malalaking bagungon. Yun, dito, dito, dito. Ayan, oh, malalaki. Ewan ko kung kita niyo dyan sa camera. Ayun, ang lalaki, oh. Ang lalaki ng mga bagungon, oh. Ayan. Kita ba? Ang lalaki ng mga bagungon. Bagungon yung tawag dito sa amin. Hindi ko lang alam kung anong tawag sa inyo dyan. Ito yung ginawa nila. Doon naman tayo sa kabila. Kasi wala pa naman yung asawa ko. <clears throat> Ay, madami din. Oh, madami ding bagungon. Sa Dito ang side, oh, madami. Yan, tinapunan nila guys ng basura. Yung pinagbalatan ng wiring, tinapon. Ayan. Ay, ito, ang dami, oh. Daming bagungon. Dami talaga. Pag may time lang, ubos yan. Ayan. Ayun, may mga ibon guys, oh. Yung mga maliliit na parang, ayun, tumutuka sa maliliit na isda. At yun, oh, tinubuan na ng talaba yung ano, oh. Pwede nang kunin sana yan, oh. Bali, ayun guys, dyan ay medyo malalim yung tubig. Maraming mga isda. Pa high tide pala ngayon guys, papasok yung tubig, ayan oh, kasi gumagalaw yung tubig pa ganun. So ibig sabihin, pa high tide siya ngayon. Umaga yung low tide. So, masarap manguha dito early in the morning talaga. Yung oras kasi natin ngayon 10. So pa high tide na siya. Yan. Ayan oh, gumagalaw yung tubig papasok pag papunta dito. So big high tide. Pag ganun yung tubig, low tide yan. Kaya mamaya papasok dito yung mga isda, yung mga gusaw, bugaong, at saka bangus. Pumapasok yan dito. So okay guys, hanggang dito na lang, no? A-adventure natin to sa sunod natin na ano, i-update ko kayo kung paano manguha ng bagungon dito sa Boracay. Ayan, oh.